Yan, dito kami sa Vermosa. <laughs> Kailan makaka-copyright tayo?
Yun, kinuha na.
Oo, kanina. Ay,
Ay, may tugtog. Ay, pa.
yan. Daming tao.
Ano ba yung bago?
Andoon yung hindi.
Saan yung bago?
Yun daw na ba? Ang dami ng bagong bukas dyan.
Paano yata doon?
Tingnan natin yung mga bagong bukas ngayon sa Vermosa. May mga parlor din.
Yan yung sinasabi sa inyo, ano?
Ang dami na pala.
Pampaganda. Marami din doon mga salon. Mga salon. Yan doon.
Mga barbershop pala dito sa
Pampaganda. Yan.
Alam mo, merong isang concept dun sa kabila naman.
Oh, tingnan mo, parang ang sarap naman magkape dyan.
Parang ano,
Parang kama. Parang, ay, hindi, bilihan.
alam mo, wala din tao. Ah, bilihan siya.
Bilihan ng ano. Ay, pwede rin bumili.
Bilihan din. Bilihan siya ng furniture.
Kape, ng furniture.
Bilihan din siya ng furniture. Pwede ka din kumain.
Ah, kaya pala may tag price yung sofa.
Ay, 15,000 na eh.
Oo, yung kanina doon ang ganda. Yung galing.
Cafe, cafe na.
Cafe na bilihan ng mga furniture. Ayan o.
Furniture shop na.
Ang ganda oh. Pang mayaman. Ayan o. Ito rin, bilihan din ng furniture. Ang laki ng ano nila oh. Ano tawag sa ganyan, mama?
Hmm?
Ganyang electric pan.
Oo, binubuksan niya sa tag-init.
<laughs> Ang laki. Anong tawag dyan? Healing pan? <laughs> Oh, bukas na rin yung Japan Home. Ano? Japan Home.
May CR din pala to.
Oh.
Ah, Furniture Republic pala to.
Yan.
Brian! Yun yung sinasabi ko sa'yo.
Magaganda rin yung furniture nila dito.
Hindi, furniture store sila.
Dito, sa loob ng mall.
Kinukulay.
Ano? Ay, may Christmas tree. Hindi pa nila tinatanggal.
Ngayon lang tayo nakapunta rito.
Oo, bago lang kasi ito eh. Bagong gawa lang tong portion na to.
Daming ad.
Ayun, may bilihan dun sa ano, sa taas, ay sa baba, ng mga anik-anik. Ayan. Yan, oh, time zone.
Dapat ipakita mo kung gaano kalaki yung building.
Ay, ano yan? Ano dito? Food court? Food choices. Choices. Hindi lang nakain dito. Food choices. Ay, kain to.
Kumain ako. Mura lang dyan. Bili lang tayo. Kain na.
Meron din sa baba, oh. Ano yun? Ang ganda.
Naubos mo na yung kamo ngayon.
Bilihan ng mga
Daddy! Brian! Bri! Bakit yung pusa?
Oo.
Parang ano, kapag
<laughs> Ito, mga ano. Halika na. Kulay orange yung team ng ano, Christmas tree nila. Pero January na ngayon. Ah, ito, bilihan ng mga damit. Saka sapatos. Puma. Skechers.
Ito yung mga item dito sa Flying Tiger. Pang shoes, ano,
Meron din ano, Converse. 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 Ito yung Flying Tiger. Yung sikat daw ngayon yun.
Pasok tayo sa loob ng ano.
Flying Tiger?
Hindi naman bawal mag-picture dyan eh.
Pero may guardia, oh, baka bawal
Hindi, hindi pwede. Pwede. Lagi ba
May cute-cute item.
Ito lang, ito lang ito. Bawal kasi mag-picture.
May guardia eh, baka bawal.
Bawal ba?
250.
Center ba yan? Hindi, pero hindi yun yung gusto ko.
Dito kami kakain ng dinner sa Subway. Ito mga Korean novela. Diba ito yung mga kinakain sa Korean novela?
<laughs> Okay sa yung ano mo, creamer mo? Okay na?